Well, kanina ho ay na amin hong uh, sinabi na meron ho kaming pahayag. Bago po kaming uh, magtapos, nais po namin kunin ang pagkakataong ito para humingi po ng paumanhin sa mga nasabi po namin dito sa programa sa T three kahapon. Doon po sa mga kapatid ho namin na natakot, kinabahan, ang aming pong uh, uh, kami ho humihingi ng uh, pa paumanhin sa inyo. Ito po kasi ay nadala po kami sa bugso ng aming mga damdamin bilang po kapatid ni Ramon Tulfo. Hindi po namin intensyong makasakit o makainsulto man sa inyong mga, sa aming mga binitiwang salita kahapon. Muli po, hinihingi po namin ang inyong pag-unawa at paumanhin. Lalong-lalo na po doon sa mga hindi po kasama sa problemang ito.
So, yun ang statement.
Eh, yun ang uh, pahayag natin, Tol Raffy, at yun ang inaantay. At saka, isa pa dyan, eh, tayo ay uh, sa ilalim ng ikangay mga ethical standards bilang broadcaster. Mm-hmm. Tayo ay sa ilalim, sumasa ilalim din sa company policies at ganoon din sa kapisan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Mm-hmm. Na mga salita na ito at mga pahayag ay dapat eh, uh, naayon at nauukol lamang sa polisiya ng tinatawag na ng uh, ethics ng uh, broadcast industry.
Mm-hmm. Eh, ikaw, uh, Tol Ben, <clears throat>
Pero eh, eh, eh yun lang ang sinasabi ko. Eh, yun ang sinasabi natin. We have uh, sent our message across, kaya uh, ayun lang ho masasabi namin.
Sa mga viewers natin to, ah.
Oh, ayan. Sa lahat na nanonood,
sa, sa lahat ng uh, viewers, uh, yung pong statement na binitiwan ni uh, Tol Erwin, ay yung po'y uh, paghihingi po ng paumanhin kung meron man pong uh, nasaktan, na-offend na mga viewers, hindi po nagustuhan yung mga sinabi po namin na hindi violente ang uh, gustong tema ng uh, pinapanood.
mga, yung mga, yung may mga may sakit sa puso, ay, may mga nervyos. Ayan. Oo. Oo.
Eh, yun po, doon sa mga manonood, especially mga matatanda, yun, may mga karamdaman.
Yan. Oo.
Uh, yun po isang uh, statement na sinulat ni Erwin, magandang pagkasulat para magbigay po ng pahayag.
Oo. Alright.
Okay, yun lang.
Ayun.
Sige po. Magandang hapon po. Ako po si Raffy Tulfo.
Ako naman, si Ben Tulfo.
Ako po, Sir Erwin Tulfo. Maraming salamat po.
Sumbungan ng bayan.